Pilipinas daw ang siyang nangunguna sa Southeast Asia sa paghahanda para sa nuclear plant ayon sa Department of Energy. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng karagdagang detalye sa pag-ulat ni Bombo J C Galvez.
Nangunguna ang Pilipinas kumpara sa ibang bansa sa Timog Silangang Asya pagdating sa paghahanda sa pagtatayo ng nuclear power plant. Itong tiniyak ng Department of Energy sa pagbusisi sa panukalang pondo ng kagawaran para sa twenty twenty-six. Ayon mismo kay Department of Energy Secretary Sharon Garin, steady ang paghahanda ng Pilipinas kumpara sa ibang bansa, bagay na ipinagtataka ni Senadora Pia Cayetano dahil mula umano sa kawalan ng nuclear energy ay nangunguna na ang bansa. Dagdag ni Garin, naripaso na ng International Atomic Energy Agency ang roadmap ng Pilipinas sa nuclear energy. May one hundred twenty-three agreement na rin ang bansa sa Estados Unidos at ibang bansa at maraming kumpanyang interesado rito. May mga survey na rin daw silang isinagawa hinggil sa acceptance rate ng nuclear power.
At that time, a year and a half ago, we have done nothing. Nothing. And then now we're on the forefront. Ang galing talaga natin. What happened? Who can update me?
Wait, it's, it's no, it's, uh, Mister Chair, hindi yun P R.
Kaninong P R yun?
Um, ever since uh, twenty twenty-two, with, uh, when, uh, with the new administration, medyo na-revitalize yung nuclear energy program interagency. It just took us time to, to get back on track. We have a roadmap already. Uh, na-review na tayo ng I A E A, uh, second time, and we got, uh, we have good grades in I A E A. We're asking for another one pa. Uh, the law was passed. We entered into the one, two, three agreement already with the U S and other countries. And, um, uh, we're making headway in the sense that many of our companies are also interested in, in, uh, pursuing and, and, uh, our recent um, uh, na pinaka, we, we had surveys now on the, on the acceptance rate ng nuclear, but the recent activity of D O E, other agencies in fairness also have activities in this.
Samantala, kinuwestiyon ni Senador Rodante Marcoleta kung bakit patuloy pa rin nagkukulang ang supply ng kuryente sa bansa, gayong napakalaki umano ng dependable energy capacity ng Pilipinas. Ayon sa Department of Energy, umaabot sa twenty-seven thousand gigawatts ang maasahang supply ng kuryente, malayo sa nineteen thousand gigawatts na aktwal na konsumo ng bansa. Paliwanag ni Garin, kalat-kalat ang mga power plant kaya hindi pantay ang distribusyon ng kuryente. Dagdag pa niya, may mga planta ring nasisira o pansamantalang hindi gumagana kaya hindi lubusang maasahan ang mga numerong ito. Halimbawa anya, maraming planta sa Luzon pero limitado ang linya. Binigyan din ni Garin na karamihan ng planta ay nasa Luzon, ngunit limitado ang mga transmission line, dahilan kung bakit nagkukulang pa rin ang supply sa ilang rehiyon. Sa ngayon, nagsasagawa na ng malawakang assessment ang Department of Energy sa lahat ng power plant sa bansa at inaasahang matatapos ang review bago matapos ang taon.
Kung ang dependable natin is twenty-seven thousand megawatts. Ang uh, consumption lang naman natin is nineteen. Kasi sobra-sobra ang ating capacity, di ba?
Ay, yung eight thousand na dependable, hindi, ang iba dyan hindi talaga dependable kasi nasisira palagi yung iba. Now, hindi, hindi dependable yun.
Hindi talaga dependable because hanggang ngayon we are struggling.
We're, uh, there are, yes.
Lahat po, lahat po ng presentations na narinig ko this morning, they're about our struggle.
Yes, sir. Uh, sa Luzon, daming planta natin from Bataan to, to Batangas, no? Um, pero ang Visayas, iba rin yung characteristic ng Visayas. Kahit marami sa Luzon, limited lang man ang linya. So, pag in-assess mo yung Panay, wala, kulang talaga doon. Kailangan iikot pa siya. So, there, we, today, today, I understand uh, uh, may problema talaga. Today, we are assessing every region sa Visayas, Mindanao and Luzon. Saan ba yung kulang na ano? Kasi hindi tama yung uh, sinabi ni Usec Kev, hindi kasi nakaspread out ng maayos yung mga power plant natin.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.